Nabudol daw po ang taong bayan ng Uniteam. O di kasama ka doon, Mister Bato de la Rosa. Una pa lang siguro naman alam nyo na na ang intensyon nyo ay mangbudol. Hmm. Tapos ngayon, nagngangalngal kayo kasi nag-aaway-away. Ulitin ko rin na nabanggit ko na to dati. Sa tingin ko, hindi naman talaga nag-aaway-away. Sa tingin ko, may todong nang-aaway. At yun po ay ang kampo niyo, Mister Bato de la Rosa. Hindi po ba kayo talaga nahihiya sa sarili niyo? Nanghihinayang daw siya dahil ang Uniteam daw noon ay nagtutulungan para maging or para na rin daw na binudol ang taong bayan. Uniteam noon tapos ngayon nagtitirahan. Parang inisahan natin ang taong bayan. So, gusto mo na panigan ka na ng taong bayan dito sa statement mo na ito. E di wow. Gusto mo na panigan ka na. Kalokohan mo rin, <laughs> Mister Bato de la Rosa, ano? Matindi ka. Sa tingin mo? Sa tingin mo talaga? Hindi ka kasama sa nambubudol noon pa man din? Di ba kasama ka dyan? Ang pinagpuputok ng boots ni natong si Mister Bato de la Rosa ay yung impeachment. Alam natin yan. At ito daw ay planado na noon pa man din. Kahit uh, um, kuno nga ay pinipigil ni Marcos or P B B M etong impeachment. Alam niya na, or hindi daw siya naniniwala, salita lang daw yon ni P B B M. Pero ang totoo niyan, talagang patuloy pa rin daw yung impeachment complaints. O, ay di kung ganyan ang paniniwala mo, di ba magagaling kayo? Kayo kasi ay sanay na sanay na kayo lang ang magaling. <laughs> Hindi hindi kayo maniniwala sa iba. Hindi hindi kayo mapapabilib sa iba dahil ang tingin niyo sa ibang tao ay inferior sa inyo. Yun naman eh. Yan kasi ang nakatatak na sistema ng utak ng mga Duterte. Tama kayo. Maghahari-harian kayo. Okay? Kayo ang masusunod. Bakit kamo naging ganon? Dahil ganon po ang mga leaders. Si Digong, si Sara Duterte, ganyan na ganyan. Hmm. Pag nasukol, pag na-checkmate, ang daming drama at paawa. Tapos ano, yung mga yan, yung mga kabaliwan at kabulastugan nyo at kademonyuhan nyo at kagaguhan nyo sa taong bayan, pinapasa nyo yan sa iba para kayo ay lumabas na malinis. Uh, from the very beginning daw, nakaplano na ang impeachment. Hindi naman yan mag-iimbestiga kung walang balak na, ipa, na ipa-impeach etong si Sara Duterte daw.
Saka chances are, lalabas talaga ang political color mo. Hahantong sa kampihan, political process. Yan. Hmm. Kampihan. O, as if naman hindi ito nangyari ng panahon ni Digong. O di ba nagkampihan kayong lahat para pabagsakin yung mga ayaw kuno kay Digong at itinuturing na kaaway ni Digong? Di ba ganun ang nangyari? Tapos ngayon, nag-aaray kayo. Masaklap, no? Masaklap. Dahil ang seste, lahat ng itong kabulastugan at kawalanghiyaan at kagaguhan nyo ay totoo. O, hindi daw siya or siya daw ay magiging patas sa investigasyon na gagawin niya or sa hearing ng impeachment. Sila yung mag, magiging judges eh. Magiging patas daw siya. Huwag nga kami, Mister Bato de la Rosa, from the very start po. Bakit ka ba binabanatan ano si Mister Bato? Ang dami kasi kahit papano, ano, mababasa natin. May mga nabubudol pa rin. May mga napapaniwala pa rin etong si Bato. Talaga ba? Ha? Diba? Magiging patas ka? Kailan ka naging patas sa buhay mo at sa mga Filipinos? Unang-una, hindi ka naman talaga naging senador uh, for, for our kababayans, for, for the welfare of our countrymen. Senador ka ni Digong. Doon pa lang sasabihin mo or ikaw yung may ganang magsabi na patas ang magiging or ang paglilitis na gagawin kung sakali mang matuloy itong impeachment. <laughs> Ay, nagngangal nga po kayo ngayon eh. 'Diba? Ginagawa niyo ang lahat para ipagtanggol si Sara Duterte. Tapos sasabihin mo magiging patas. Huwag nga po kayong masyadong. Anyway, maganda na rin itong ginagawa mo. Kasi, yun nga, ito yung ikababa, ika, ikababagsak mo. Good luck.